Okay, sa video natin ngayon mga boss, uh, nag-open tayo dito ng all branded na halo-halo po ang laman nito. Kagaya nito, meron tayong pullover na Jordan. Ayan mga boss. Tapos uh, meron pa itong mga jogging pants. Ayan, merong hoodie, may pullover, meron din t-shirt. So ito nakuha natin ay Puma. Tapos meron tayong leggings na nakuha pang babae. Ayan siya mga boss, titingnan natin. Hindi ko lang na video yung actual na pag-open kasi hindi pa pala naka-record. Pero ito nasa halos one fourth pa lang yung nabubuksan natin dito. Ito mayroong Puma na pullover. Next natin nakuha ay Puma na naman ulit na pullover. So ito naman ay jogging pants na Nike. Ayan, complete wash tag mga boss, Pang, parang pambabae ito. Okay, meron naman tayong short na Nike Air. May wash tag din mga boss, bagong bago pa. So basta all branded po ang laman nito. Ito jogging pants na ano, jogger na Champion. Okay, next item na nakuha natin ay hoodie. Hoodie na Adidas na pambabae. Pullover na Puma. Oh, Jordan. Jordan na track pants. Next naman natin, uh, Adidas na naman mga boss. So ang laman po, hindi po lahat yan ay ano, uh, lahat ay good condition, pero marami naman may ang mga good condition. So normal po sa ukay na makakuha tayo ng may butas, may mancha, iba faded, meron discoloration, kagaya nito, discoloration na siya. So iyan pa naman na nakuha natin ngayon na may discoloration. Yung iba all goods naman, mga mababago pa. So wag po tayo mag-expect lagi sa ukay na laging panalo ang bulto. Pero base sa experience mga boss, lamang naman yung magagan o yung pwede ka pa rin kumita kahit papaano. Sasabay mo lang ng diskarte mga boss. So all branded to ah, all branded, halo-halo. T-shirt, hoodie, pullover, jogging pants, may t-shirt, may nakuha tayo isang short. So random po ang laman nito mga boss. May nakukuha rin tayo dito mga windbreaker na jacket. So, ito jogging pants na ano, na baggy type. Ito next natin ay pullover. Oh. Next natin ay pullover na naman na Adidas.
So ang laman ng isang bulto mga boss, umabot po yan ng seventy. seventy pieces more or less. Nasa ganun po yan. Hindi po aabot yan ng eighty pieces, eighty pieces. So base sa nabubuksan natin, ang kadalasan sixty-five to seventy. Ganun po yan. Kung maraming t-shirt, mas, ah, mas marami yan ang laman yan. Kasi konti lang ang ano. Ito nakakuha tayo ng ano, North Face na para siyang windbreaker. Yan o. Pwede sa ulan. So pag mga ganito mga boss, so pwede itong ibenta. Ako pwede ko ito ibenta ng four hundred pesos. Mabilis yan dahil mahal ito mga boss pag bumili ka nito. The North Face kasi yan. four hundred, five hundred, depende sa market nyo dyan kung paano ang bintahan nyo. Ito mga ganito, kaya to sa mga two hundred, three hundred. Ayan. So lahat po ay branded. Pero hindi naman yan lahat pwede mong ibenta ng sobrang mahal. Yung iba dyan siguro mabebenta mo ng below sa puhunan. Pero babawi ka naman dun sa mga good condition na mababago, na mga wala pang halos issue. Ganito, t-shirt, nakuha tayo ng Nike na t-shirt. Ito, jogging pants naman, mabago pa. So all branded to mga boss. Ah, ito mga boss, andin to Nike din. Ayan, tingnan natin ba ano pang mga laman. Pullover na naman. So, ang kadalasan ito nakuha lamang talaga ang pullover at saka hoodie. Tapos jogging pants. Yan. Pag maraming windbreaker, maganda po yan mga boss kasi ang windbreaker ay mataas ang ano, mabilis po mab-, mab-, ano, fast moving yan yung mga windbreaker na jacket. Fast moving po yan. So ito mga jogging pants, maganda to sa mga ano, mga rider natin. Ito yung paborito ng mga binibili. Iba mga estudyante, mga boss. Okay, next natin dito ay jogging pants na naman na baggy type. O ito, kagaya nito mga boss, oh, medyo magandang presyo nito, mga mataas ang value nito, yung off-white. Mataas ang value sa market nito mga bossing. Yan o. Pullover na off-white. Mga three fifty to five hundred. Kaya yan. Ito naman ay Nike na pullover na hoodie. Okay, next natin. Ito windbreaker din na Adidas. Uh, jacket. Ito jogging pants.
So ang laman po niyan, minsan umabot ang ang hoodie, jacket, no, kasama na yung windbreaker. Minsan umabot po yan ng thirty. Tapos jogging pants, umabot din ng mga fifteen to twenty. Tapos t-shirt, kadalasan konti lang ang t-shirt dito. Kung minsan ano lang, umabot lang ng pito, anim, mga ganun lang po yan. Okay mga boss, all branded ang binili natin. So sa all branded po kasi, medyo mataas po ang bilihan dito mga boss. Yan, dagdag mo pa yung shipping fee na magiging dagdag mo rin sa puhunan yan. Kung all goods naman yung makukuha mo, kayang-kaya mong kumita pa rin dyan. Ito may nakuha tayong ano, Puma na bagong-bago pa. Bordado yung sulat na yan. Yung ano niya, yung print niya, hindi siya ano, borda yan, borda. Ito, Adidas na maxi type na t-shirt. O, ito, pullover na Evisu. Yung mga ganyan, mabilis po mga sa mga kabataan yung mga ganyan brand. Next natin, jogging pants. So, wag po kayo mag-expect na lahat ay as in mga brand new, mga hindi po mga boss ha. Yan, pero lamang naman yung pambenta nito. So, base sa experience natin, wala naman tayong halos nabiling bulto na nalugi tayo. Minsan, babalik ka lang sa puhunan or tumubo ka ng mababa.